Nako, Hepe.
Po.
Pakisuyo, magbasa kayo ng memo. Mali ang pagka-interpret po ninyo. Papaano yan, Hepe kayo? Tapos, ganyan, eh, naku, kawaawa sa inyong motorista. Hepe, pakibasa po ng memo. Tapos, mag-usap po ulit tayo.
<laughs> Sige, sir. Sige, Colonel, ulitin ko po dahil ano, binasa naman namin doon.
Hello po, magandang umaga.
Hello po, sir. Good morning po.
Yes po, good morning.
May tanong lang po ako, sir.
Sir, by the way, si Brother Matt po ito, isa sa mga staff ni Congressman Bosita.
Opo. May tanong lang po ako, sir. Magpaparehistro po sana ako ng motor ko.
Okay.
Tapos nagpapa-inspection po ako. Yung auxiliary light ko nasa baba ng manibela. Tapos sabi daw po, below the light daw, below the headlight daw po dapat.
Mali po 'yon. Ang nakalagay po dun sa ano po sa memorandum po ni LTO, sa mga requirements po para masabi nating legal ang pagkakabit ng auxiliary, dapat po mas mababa sa handlebar.
Opo, opo.
Sir, maiba ko, ano pong full name ninyo? Sir, add kita sa Facebook, okay lang para ma-forward mo sa akin yung ano?
Yung picture po ng ano, motor ko.
Opo. Yes po.
Ang FB name ko po, R.
Ang profile mo, sir, ito po bang naka-jersey ka?
Opo, opo.
Na violet, ano po?
Opo.
Opo, sir, i-add kita. Ang pangalan ko po sa Facebook, RSAPMat, naka-big bike po yung profile ko.
Ah, sige po.
Opo, paki-forward, sir, nung inyong auxiliary, yung pagkakakabit. Mas maganda, sir, na makita sana natin yung pinagkabitan o yung bracket, kahit mag-tatlong picture kayo.
Opo. Opo. Opo.
Then, pagka-picture mo, tumawag ka po sa akin at ipapakita ko po kay Congressman Bosita.
Opo.
Sige, sir. Salamat po. Mag-ingat po kayo dyan.
Sige po.
Bye-bye po. Hello po, sir. Magandang umaga po.
Hello po, sir.
Apo, sir, na-check ko na po yung ilaw nyo, yung auxiliary light nyo, at malinaw po dito, base po sa assess ko po, ano, para sa akin po.
Po.
Hindi po ito bawal. Pwede po ito. Ano, sir? Apo.
Opo, sir.
Ganito na lang, sir. Hintayin nyo lamang po ng kaunting oras kasi si Congressman po ay nagpe-prepare lamang po ng, kumbaga, pagpasok po niya sa Congress. Paintay-intay lang po, sir, kasi i-relay natin to sa kanya para makausap natin yung district officer po ng LTO. Ano? Tama?
Opo, opo.
Okay po. Tawagan ko po kayo agad. Thank you po. Bye-bye po. Hello po, sir. Magandang umaga.
Yes po, sir.
Apo, sir, kukonek ko na po kayo kay Congressman Bosita.
Opo.
Apo, huwag niyong bababa ang telepono. Nandiyan pa po ba kayo sa LTO?
Nandito pa po.
Okay po. Sige po, sir. Standby lamang po.
Hello sir, nasa kabilang linya po si Congressman Bosita.
Hello kapatid, good morning.
Hello po, sir.
Kapatid, anong balita?
Hindi ka pa po, sir. Ano sabi ko kasi below the light daw po dapat yung ano ko, auxiliary light ko eh.
Gusto nila tanggalin, sabi ng inspector.
Hindi naman po nagsabing tanggalin. Basta sinabihan lang po ako na below the headlight daw po dapat yung auxiliary light.
Kapatid, nagre-renew ka na ba ngayon?
Ano sir, papa-inspection ko lang po sana kasi may trabaho po kasi ako ngayon eh.
Kailan mo ipaparenew ang rehistro?
Sir, mga Miyerkules na po.
Oo, huwag kang susunod sa kanila ha, dahil mali sila ha.
Kaya nga po, tumawag po kasi alam ko kasi below the handlebar po kasi.
Ang pinag-uusapan kapatid, pag auxiliary light, below the handlebar.
Opo.
Oo, kapag pag-lamp, dapat mas mababa sa headlight. Pero yung iyo, auxiliary light.
Opo.
Saka nakita ko magandang pagkakalagay eh. Matibay.
Opo.
Oo. Mahalaga sa atin ang ilaw, kapatid. Kaya huwag tayong susunod sa mali na ginagawa ng ibang kawani ng LTO. Okay?
Opo, opo sir, opo.
Oo, huwag kayong matakot dahil kayo pag nahuli at nasa tama kayo, sagot ko ang inyong pangmulta.
Opo, sir, salamat po, salamat.
Oo, sige kapatid, kapag ka pinatatanggal, tumawag ka sa opisina natin sa RSAP. 24 oras bukas kami, okay?
Opo, sir.
Oo, sige, mag-ingat kapatid.
Miyerkules po, sir, ipapa-inspection ko po ulit.
Hindi, basta i-apply mo sa renewal. At kapag ka sinasabing tanggalin, tumawag ka sa aming dito, sa ating opisina at kami ang bahala sa iyo. Ha?
Opo, sir. Hindi kasi, sir, pinirma yung papel, yung sa inspection.
Hindi pinatatanggal sa iyo, pero dahil hindi pinirmahan, sinasabi niya na mali ang iyong auxiliary light.
O yun daw po, kasi dapat po kasi below the headlight.
Magkano ba ang sweldo mo sa trabaho mo, kapatid?
365 lang po, sir, minimum.
Saan ka ba nagtatrabaho?
Ano, sir, kolektor lang po sa mga motor.
Itanong mo kung pwede kang umabsent ngayon. Pagka pwede kang umabsent, ako nang bahala doon sa sweldo mo sa araw na ito.
Tanungin ko po, sir. Tanungin ko po.
Oo, gusto ko kasi maayos, matapos na yan dahil marami kasi ang humihingi ng tulong sa amin. Ngayon, kung nag-aalala ka at nanghihinayang sa iyong sweldo na mawawala ngayon, bibigyan na lang ito ng 500 at sikasuhin mo na yan.
Ay, tanungin ko po dun, sir.
Oo, sige. Kung hindi naman pwede ikaw umabsent, balitaan mo kami sa opisina, ha?
Tawag.
Opo, sir. Tawag po ko ulit kung hindi pwede.
Oo, kasi hindi natin pwedeng payagan yung mali na ginagawa ng ibang kawani ng LTO. Kasi ang auxiliary lights ng ating motorsiklo, napakahalaga niyan.
Opo.
Pag malabo ang ilaw ng motorsiklo mo, pwedeng maging dahilan ng aksidente at ikamatay mo eh.
Oo nga po eh. Bago nga po ako naglagay ng auxiliary light, nag-research ko muna ako eh.
Ang problema, may mga kawani ng LTO, hindi ginagampanan ng tama ang trabaho nila. Hindi natin sila pwedeng payagan, okay?
Opo.
Sige kapatid, basta ganun lang at tawag ka lang at basta tama, kami ang bahala sa'yo, okay?
Opo, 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 sir.
Okay, Brother Matt, monitor.
Copy po, Kong. Copy po. Sige po. Noted.
Okay, bye-bye. Okay, bye-bye.
Okay po. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye. Hello po, sir. Magandang umaga.
Hello po.
Opo. By the way, ano pong update na po dyan? Pinayagan po ba kayo?
Hindi po, umalis na po ako dun eh, kasi nagpabangko pa po kasi ako eh, magde-deposit pa po.
Sir, i-connect ko po kayo kay Congressman BOSITA.
Ay, sige po.
Wait lang po. Hello po, sir.
Hello po.
Po, sir, as per Congressman BOSITA, pag magre-renew na kayo, tumawag kayo dito sa office. Ano po? I-update nyo po.
Opo, opo.
Ano po? Sa umaga pa lang, sir.
Opo, sir, opo.
Sige po. Mag-ingat po, sir, at God bless po.
Opo, sige po. Salamat po.
Bye-bye po, sir.
Sige po.
Hello po, magandang umaga.
Hello po.
Yes po, good morning po.
Ako po yung ano, yung tumawag nung isang araw. Yung ano po sir, yung auxiliary light.
Ay, opo, kayo yung tinatawagan ko kanina, sir.
Opo, kakarating ko lang po dito.
Ito po yung... Opo, nasa LTO na po kayo?
Opo.
Opo, magre-renew na kayo, sir?
Opo.
Okay.
Nag-absent nga po ako eh.
Sige po, sige po. Standby lang, sir, ha. I-connect ko po kayo kay Congressman BOSITA.
Ah, sige po, sige po.
Okay po. Huwag niyo po ibababa ang telepono. Standby lang, sir. Hello, sir. Nasa kabilang linya po si Congressman BOSITA.
Opo, opo.
Hello kapatid, good morning.
Good morning po, sir.
Oh, nandyan ka na sa LTO?
Opo.
Anong sabi ng inspector? Nakausap mo ba uli?
Opo. Sinabihan ko sir na ang alam ko, below the handlebar yung ano, yung auxiliary light.
Oh, anong sabi?
Tapos sinabihan ako, yun daw ang alam ko.
Ibig sabihin sa pag-uusap ninyo, lumalabas, mali ka, tama siya, ganon.
Opo, opo, opo.
May security guard ba dyan?
Meron po.
Lapitan mo, magalang mong itanong sabihin mo kung pwedeng makausap ni Congressman BOSITA.
Nag-absent. Ah, sige po.
Mm-mm.
Huwag ka na po muna sila dito.
Yes, sir. Si Colonel BOSITA po.
Opo, gwardiya.
Opo, sabi sa akin.
Sir, good morning po, sir. Ano po ito, sir?
Hello kapatid, good morning, Congressman BOSITA.
Opo, sir.
Oh, ikaw kapatid ang security guard dyan.
Opo.
Okay, kapatid, pakisuyo nga, samahan mo ang rider sa district officer, kakausapin ko lang.
District Officer. Ano?
Oo.
Opo, opo, sir. Sandali lang po, sir.
Salamat.
Opo, opo. Ma'am, good morning po. Bisita po.
Hello, sir. Good morning.
Kapatid, good morning, Congressman BOSITA.
Ayop. Opo. Ano po yun, sir?
Kapatid, ikaw ang district officer dyan.
Yes, sir. Bagong lipat lang po ako dito.
Saan po kayo dati assign?
Po, Congressman.
Ay, okay. Kapatid, kaya ako ni-request na makausap ka. Ang rider nandyan, padalawang balik na niya ngayon.
Opo. Ay,
Kasi ayaw ipasa ng inspector ninyo yung kanyang motorsiklo sa inspection at sinasabi yung kanyang auxiliary light ay mas mataas sa headlight.
auxiliary light. Opo.
Mali po yun.
Sige po, sir.
Kapatid, mag-usap muna nga po kayo ng rider at ng inyong inspector. Tatawag po uli ako.
Sige, sir. Opo. Thank you. Clear po.
Para maging malinaw po sa iyo yung problema.
Opo.
Ano po?
Sige po, sir. Sige po.
Okay, salamat po sa abala.
Sige, sir.
Okay po.
Yes, sir. Opo.
Opo, bye-bye.
Sige po.
Brother Matt, tatawag ulit tayo.
Copy po, Kong. Copy po. Hello po, sir.
Hello po.
Ganda umaga. Update po.
Okay na po, nasa loob na po yung papel ko po, sir.
Ano daw po, sir? Papayagan daw po kayo?
Opo.
Ay, okay. Sir, i-connect ko lang po kayo kay Congressman BOSITA para maibalita natin yung update.
Opo.
Okay, thank you po. Hello, sir. Nasa kabilang linya po si Congressman BOSITA.
Sige po.
Hello?
Hello po, sir.
Anong balita?
Okay na po, sir. Na-process na po.
Oo, nandiyan ba yung hepe, district officer? Kausapin ko muna.
Wait lang po. Tumawag kasi, ma'am.
Hello, sir.
Hello, hepe.
Hello po.
Ano po ang naging resulta ng inyong pag-uusap?
Yes, opo, kapatid. Tiningnan ko, ako na po mismo yung nag-inspect. Ay, yung ano niya, auxiliary light. Medyo nakataas po talaga. So ngayon, base po doon sa rules, dapat hindi po siya level po doon sa headlight. Anyway, inayos niya naman po, sir.
Ay, nako. Nako, hepe.
Po.
Pakisuyo, magbasa kayo ng memo. Mali ang pagka-interpret po ninyo. Papaano yan, hepe kayo, tapos ganyan, eh, naku, kawaawa sa inyong motorista. Hepe, pakibasa po ng memo, tapos mag-usap po ulit tayo.
<laughs> Sige, sir. Sige, Colonel, ulitin ko po dahil ano, binasa naman namin doon talaga po sa ano, yung sa Joint Administrative Order po. Above the ano yan, the headlamp.
Teka po, hindi. Teka, punto por punto tayo, kaya hindi ipinapasa ng inyong inspector. Ang sabi niya, mas mataas ang auxiliary light sa headlight, kaya hindi ipinapasa. Doon muna tayo mag-usap. Ano po ang pagkakaalam mo doon, Hepe?
Advice naman po ng inspector, i-adjust lang po ng konti.
Hindi pwede kaming susunod sa inyo dahil mali kayo. Ang sabi ng inspector ninyo, kaya hindi ma-approve yan, mas mataas ang auxiliary lights ng rider kaysa headlight. Kailangan daw mas mababa. Ngayon, kaya ang sabi ko po sa inyo, mag-usap kayo, hoping na malinaw sa inyo ang memo. Ang sabi po sa memo ng LTO, dapat mas mababa ang auxiliary light sa handlebar. Pero kapag ang iyong nakalagay na ilaw ay fog lamp, dapat mas mababa sa headlight. Eh, sa pag-uusap natin, Hepe, ikaw mismo hindi mo alam.
O, sige po, Congressman, sorry po.
Pakisuyo po, magbasa kayo. Kung sisimplihan natin, pwede namang sumunod ang rider sa gusto ninyo. Ang problema, mali yung inyong gusto. O may memo kasi. Pangalawa po, mahalaga po ang auxiliary light sa mga riders kasi pag mahina ang ilaw nila sa madidilim na lugar, ginagamit ang auxiliary lights kasi pwede nilang ika-disgrasya kapag mahina po ang ilaw.
Okay, sige po, opo.
Pakibasa po ninyo yung memo at pag-usapan po ninyo ng inyong inspector. Alam niyo po, ang nakakaalarma, mas marunong pa ang mga riders eh.
Okay, yes po, copy po.
Okay po.
Okay, sige po.
Okay po.
Okay.
Rider, tatawag uli kami pero i-process mo na yung motorsiklo mo, okay?
O, tatawag po.
Opo.
Brother Matt, monitor.
Copy po, Kong. Copy po. Noted po, Kong.
Okay ba?
Thank you po. Bye po. Hello po, sir. Magandang umaga po.
Hello po.
Opo. Sir, iko-connect ko po kayo kay Congressman Bosita.
Ah, sige po.
Okay po, standby po ah. Hello, sir. Nasa kabilang linya po si Congressman Bosita.
Sige po.
Hello, kapatid.
Hello po. Good morning, sir.
Oo. Anong nangyari na sa rehistro?
Okay na po, sir. Na-process na po.
O, kausapin ko yung hepe.
Well, ano, sir, nakaalis na ako, sir, sa LTO po.
Ah, okay na yung rehistro ng iyong motorsiklo.
Okay na po. Okay na. Okay na po.
Ah, natapos na ang renewal.
Opo, opo.
Ah, okay, sige. Saan LTO yan?
Po, Albay.
Ah, okay, sige. Ingat kapatid ha. Tama ka. Gusto ko yung style mo. O, pag mali tayo, sunod lang. Pero pag tama tayo, maninindigan tayo.
Opo, sir. Salamat po. Salamat po.
O, sige, mag-ingat ha.
Opo, opo.
Okay, bye-bye.